Ito yung pinakamahirap na ano mangyari pagka nakamotor ka na may clutch. Ay, nasa tapat tayo ng 7 Mart. Linggo ngayon, sarado yung mga shop, putik. Naputulan ako ng ano, oh. Ayan oh, clutch. Ito dapat nakakonect dito yan. Ayan. Naputol, putik na yan. Wala tayong no choice. Magtutulak tayo pero inaantay ko pa yung ano, bayaw ko kasi pupuntahan daw ako para may tulak tayo. Ang galing. <laughs> Shoutout sa lahat and whoop whoop. Nakakahingal, medyo malayo-layo yung tinulak ko. Nandito na ako sa may Alpha Mart. Gaya-gaya, konti na lang guys. Konti na lang. Hihimatay na ako magtulak. Wisit na yan. Ayan oh. Pag ako kasi dito, papabata ko na talaga to eh. Ayan yung bayo ko. Ayan, yung katulong ko magtulak. Update guys. Ayan na, malapit na tayo sa pagawaan. Sa may gaya-gaya na tayo. Nag-break in tayo guys. Binreak in natin yung driver. Hindi na kasi nagbe-break in eh. <laughs> Papakita ko sa itsura ko ngayon. Guys, break in na break in na tayo. Para tayo nag-basketball, nag-marathon, nagpatintero lahat. Woo! Pagod. Nangitim na ako, sobrang init. Mamaya ulit.
At yan mga bossing, tinawagan ko yung utol ko at sinabi bukas nga daw tong gawaan dito kaya dito tayo napunta. Medyo malayo yung nilakad natin kaya ay nakakapagod. Namekos-mekos na mga idol eh, yun lang. Whoop whoop.